Ayun mga lakaynoy, kamusta tayo lahat dyan? Welcome back dito sa Bukid. Dating Tipsy Squad na pinagbablagan namin. Today is magluluto tayong naimas at masiramo na kaleskes ng mga Pangasinan. At nagugutom na naman itong peri ko. Kaya, let's do this! So, meron tayo ditong baka. Hugasan muna natin. Ayan mga lakaynoy, hugasan lang natin maigi to para matanggal lang yung mga dugo-dugo niya. Malinisin na itong 2 kilo natin na baka. Ngayon naman, islice na natin to bago natin iluto. Ayan mga lakaynoy, ang slice na julienne cut lang. So, ganyan lang siya. Pahaba lang. Para madali siya maluto. Kasi nasanay kasi ako mag-slice ng ganito, julienne cut talaga eh. Pero ang iba, ang slice nila, meron yung pa-square. So ako, julienne cut palagi. Ito naman, hatiin lang natin sa gitna. Itong bituka, hatiin din uli. Pa-julienne cut uli. Ayan mga lakaynoy, simulan na natin magluto. Ngayon, lagyan lang natin ito ng kunting tubig. Saka natin ilagay yung taba. So, ito yung gagamitin natin na panggisa natin. So, hintay lang natin siya magmantika konti bago natin ilagay yung mga ingredient. Ayan mga lakaynoy, slow cook lang tayo hanggang sa magmantika siya. Tapos takpan muna natin siya. Check lang natin. So, kunti na lang yung sabaw niya. Hintayin na natin siya magmantika bago natin ilagay yung mga aromatic. Ayan mga lakaynoy, agparparsikon. Ay so, tama ba yung pagkasabi ko? Parparsikon.
Ano ibig sabihin nun?
<laughs> Yun, yung nagsisisling na siya.
Oo.
Eh, ako kung tama yun. Paki-comment down below nga yung kung tama yung parsik. Lumabas na yung sarili mantika niya. Ngayon naman, maggigisa na tayo. Lagay na natin yung bawang, siyempre, pampabango, at saka luya. Sabay na natin yung luya. Nasa halo-halo lang. Pag nagisa na, saka natin isunod yung sibuyas. So, halo-halo lang natin konti. Ngayon naman, ilagay na natin yung mga laman loob ng baka. So mga lakaynoy, igisa lang natin maigi hanggang sa magisa siya, maluto, bago natin lagyan ng tubig. So habang ginigisa, takpan muna natin to.
So ngayon naman, maglagay na tayo ng pampalasa, patis. 2 sandok na patis ang ilalagay natin. So mamaya, pag naglagay tayo ng tubig, saka na lang tayo magdagdag pag kulang pa. Mga malakay Noy, tapos na tayo sa process ng paggigisa. Ngayon naman, dito na tayo sa pagpapakulo naman. So lagyan na natin ito ng tubig. So, isubmerge lang natin siya. Yan, kami na natin kasi sabi na rin pampalambot. Ngayon mga lakinoy, so habang pinapakuluan natin to, ilagay na natin yung paminta. Palasa de Roma, may kunting anghang. So ngayon mga lakinoy, pakuluan natin to ng mga 20 minutes para lumambot. After 20 minutes na pagpapakulo, i-check na natin to. So ayan mga lakinoy, kulong-kulo na siya. Check lang natin yung mga laman loob kung malambot na siya. Mga another 10 minutes pa mga lakinoy, medyo malambot na rin pero para mas malambot, another 10 minutes pa. So habang papakulo pa natin mga lakinoy, dagdagan pa rin natin siya ng asin, dagdag pampalasa. Tansya na lang. Tapos, i-next naman natin yung pangpakulay natin na aswete. Noy, yung pagluto ng kaleskes, kailangan may aswete siya. Kasi akala yung mga lakinoy parang papaitan siya, kaso lang, naiiba siya. Imbis na papait yung gagamitin natin, ngayon aswete yung gagamitin natin at suka lang. At lagyan na rin natin siya ng suka. So ayan mga lakinoy, pakuluan lang natin siya bago natin ihalo kasi nalagyan na natin ng suka, huwag muna natin haluin. Pag kumulo, doon natin haluin ulit. Ayun mga lakinoy, after 10 minutes, after another 10 minutes na pagpapalambot, so okay na to. Ngayon, ilagay na natin yung atay. So mga lakinoy, hindi natin kailangan lutuin maigi yung atay kasi ano lang to eh, konting luto lang to, pwede na to. Halo-halo lang ng konti. Ngayon naman, ilagay na natin yung onion string, saka siling red and green. Optional lang man to eh. So, luto na ang ating kaleskes. Ready to serve na to. Let's do this!
Ayun, luto na ang ating kaleskes. So, simulan na natin kumain. Pero bago yan, may kasama pala ako. May nagbabalik ngayon sa bukid. So, mga Lakaynoy, nandito kami ngayon sa bukid. Simulan na natin ito kumain. Uy, ayun!
Champion!
<laughs> Oh, ayan mga Lakaynoy, kasama ko ngayon si Egay Palaboy. So, oo, kaleskes ng Pangasinan.
Food trip to, Kuya Boy, ah. Alam na ito mo? Kales. Kes, ah.
Kaleskes ng mga taga Pangasinense. Ito yung madalas yata nila niluluto doon eh. Kasi may, ano eh, sa isang kainan doon, may isang sikat na kainan ng mga kaleskes talaga.
Oo.
Tikman na natin to.
Sige, sige, sige.
Sige, kung nakuha natin yung ano, luto ng mga taga Pangasinense.
Sige nga, sige nga.
So simula na, lagyan ko na yung ano mo.
Sige, sige.
Okay.
Sakto, hindi pa ako kumakain, Kuya Boy. Sakto, tanghalian.
Tanghalian mo, sakto din.
Yo.
Sakto, pananghalian na rin to eh. Sakto na naluto, no?
Oo, sakto nga eh. Anong oras ngayon? 12:30. Ay, mga Lakaynoy, kain tayo dyan. Sakto, yung invite sa akin ni Kuya Boy. Sakto, tanghalian dito. Orange na ano ah.
So ayun, no. Mamula-mula siya, di ba?
Ano?
So ngayon, tikman na natin mga Lakaynoy yung kaleskes kung talaga nakuha ko din yung luto ng kaleskes talaga.
Sasabaw muna ako, Kuya Boy. Ano to?
Ah.
Bakang-baka.
Yun yung asim, no? So ibig sabihin, asim na yun ang ibabaw. Walang papait.
Wala, wala, oh.
Walang papait.
Parang yung ano nga niya, yun, para siyang papaitan eh.
So,
Oh.
oo.
Yung laman loob. May nakikita ko, ito tuwalya to, tsaka ano tawag dito ka ba, libro.
Libro, tuwalya, yun.
Eh. Tapos may atay.
So, nakumpleto naman yan eh. Tuwalya, atay, isaw, liblibro, mascarenas, yung malaking ano, mascarenas tawag dun eh. So halos kompleto din. Ayun nga lang, pagkakaiba, hindi siya papait yung nilagay ko dito, kundi ano, suka at aswete.
Pero yung mga laman loob niya, Kuya Boy, pang papaitan dun, no? Talaga iba lang aswete tapos wala siyang papait.
Napapaitan. Wala papait. Oh, okay, okay din. Ang gagawin natin ngayon, kain lang.
Sige nga. Sabagay, hindi pa rin ako kumakain. May kanin dito si Chef Boy. Try ko nga sa kanin, Kuya Boy.
Oh.
Kuha ko ng ano. Ano ba yun? Paborito ko sa papaitan. Ito. Kuha ko ng tuwalya. Ito, libro. Hindi ko pa natitikman to. Ito, try ko nga ito, libro.
Liblibro, yun. Yung isang ano eh, tuwalya, yung parang ano, di ba? Parang basahan.
Oo, yun.
Yung liblibro, yung nakita mo kanya, hiniwa ko kung ano yung liblibro yung tawag doon.
Oo. Isaw ba to, Kuya Boy? Ano ba to?
Ah, isaw yan, isaw, isaw.
Ah, isaw. Tapos konting sabaw. Parang gusto ko magkamay, Kuya Boy. Okay lang ba magkamay sa channel mo?
Ah, pwede ba? Ah, cheese.
Yun, oh. Mga Lakaynoy, kain tayo dyan.
Yun.
Tanghalian.
Naimas!
Masiram. <laughs> Pero talaga, ngayon ko lang natikman tong kaleskes na to eh. Kasi hindi ko talaga ito niluluto. Pero itong kaleskes na to, parang may pagkakawig sa sinanglaw.
Sinanglaw naman, yun yung niluto natin dati na walang aswete.
Oo. Walang papait, kundi ano lang, suka lang.
Oo.
Walang aswete, suka lang.
Oo, wala rin siya aswete, no?
Napanood ko kasi ito eh, isa sa kainan sa ano, sa Pangasinan na drop by ng mga trucking, yung kaleskes nga, bukod sa kaleskes, meron pa silang ibang pagkain, pero dito lang ako naano sa kaleskes, kaya gusto kong masubukan na iluto.
Parang ako na-curious. Tsaka minsan yata ano to eh. Parang minsan daw kalabaw. Doon sa napanood ko kasi, baka, kalabaw, ganyan, pero laman loob talaga siya. Tapos, ang kadalasan daw mga kumakain nito sa Dagupan, bukod sa mga, yung mga hindi taga doon, yung mga tourist, mga ano, mga driver.
Driver, oo. Saka yung mga namamalengke ng madaling araw, ito yung mga kinakain nila ng madaling araw.
Ako na, laman loob, ate yan, sa maaga ka dapat yan eh. Ayun, nasa nga niya, ano ko siya, Kuya Boy. Parang nga siyang may pagkapapaitan na wala lang pait.
Walang pait. Kasi ngayon ko lang niluto tong ano eh, kaleskes, pero hindi ko pa natitikman yung kaleskes sa Pangasinan talaga. Ngayon nakita ko lang paano lutuin.
Ginaya lang, no?
So ginaya ko lang kung paano.
Sabagay, kadalasan naman gano'n naman ginagawa natin pag nakakapunta tayo sa mga, nakakapanood tayo sa mga TV, di ba, ng ano kasi sa YouTube. Kung ano nakita natin parang sarap, parang ginagaya natin.
Iba-iba eh. Sa Ilocos, sa mga Ilocano, iba-iba yung luto ng mga klase ng papaitan. May iba-ibang twist. Sa Ilocos talaga, ang alam ko lang na niluluto ng papaitan, imbaliktad, papaitan, saka sinanglaw.
Sa Ilocano yun.
Sa Ilocos Sur yun, bandang Ilocos Sur yun. Pero sa Pangasinan, hindi ko rin, may papaitan din, pero itong kaleskes, ngayon ko lang ito na ano, nakita.
Wala. Ah, bagay. Ang Pangasinan, Kuya Boy, di ba Ilocano rin salita doon? Pahalo, bahalo, Ilocano tsaka Pangalatok ba?
May panggalatok yun. Hindi ko na panggalatok.
So itong ginawa mo, Kuya Boy, talagang purong laman loob, no? Wala siyang laman, no?
Pwede man lagyan to ng laman din.
Oo. Para sa mga hindi kumakain ng laman loob, mga ganun.
Pwede mo to, Pwede mo lagyan ng laman.
Ako naman mga lakay, no, hindi rin kasi talaga ako masyadong ano sa laman loob. Pili lang din yung kinakain ko laman loob. Lalo na atay, hindi ako talaga masyado dyan.
Oh.
Sarap, Kuya Boy. Tsaka ano ba nagpasarap dito, Kuya Boy? Kung saan tayo kumakain.
Oo, siyempre.
Ayan, no?
Namiss namin itong bukid na to. <laughs> So, ilang buwan din tayo hindi pupunta rito, no?
Oo. Tagal. Kasi ano eh, si Chef Boy day off niya. So, niyaya niya ang mag-vlog nga. Sabi niya dito daw kami para, kasi tagal namin din nakakabalik dito sa bukid eh. Eh, hindi naman maulan. So, nag-take risk na kami.
Ayun. Sinamantala na namin.
Sabi ko nga, siya lang, ayaw umupo mag-isa eh.
<chuckles> No. Ngayon tayo nagkasama, saka ngayon tayo nandito sa bukid, hindi mo pa ako sasamahan.
Sa bagay.
Kaya malaki kung mga pagkain kayo dyan, sabay niyo lang kami.
Tsaka kuya Boy, may nabanggit ka kanina yung taba, no? Saan ba yun? May nabanggit kang taba na ano eh. Una.
Hindi mo na makita yun. Kasi parang nasisling na yun eh.
Ah, kasi na ano na. Oo.
Ano, sabi ko ano, nagparsikon.
Oo.
Nagparsik, ibig sabihin nagsisling na siya.
Ito siya, no?
Ngayon, yan.
Ito siya mga lakay, no? Ito yung taba na sasabi ni Kuya Boy na taba no original daw. Hindi siya yung masebo, Kuya Boy, no?
Yung masebo, oo.
Kaya yung ano niya, eh, ano, kung makikita nyo, yung sabaw niya. Yan, hindi siya yung buo-buo talaga na ano. Kasi 'di ba pag baka talagang buo, ito hindi gaano.
Yun, no? Kahit ano talaga, oh, hindi nawala yung, ano, yung sebo. Kahit meron kasi, ano, hindi talaga mawala, oh.
Oo, kasi baka eh, baka kasi.
Meron, meron. Pero konti lang.
Oh, hindi siya yung talagang pag lumamig na,
Hindi yung nangingibabaw yung mantika.
yung may ibabaw siya.
Pero masarap to kainin, mainit talaga.
Masarap kainin ito ng mainit, Kuya Boy, tsaka may pampainit. No? May dala ko dito, kala mo ah.
Ha? Ay, akala ko anong klaseng pampainit yan eh.
Lang, juice lang. <laughs> Juice lang.
<laughs>
<laughs> Juice lang tayo, juice lang. Salud tayo, Chef Boy.
Salud.
Salud, mga lakay Noy.
Ikaw ba to talaga?
Ba't parang hindi ka makapaniwala, Chef?
Pineapple juice ang dala mo ngayon eh.
Nilagyan ko na ng gin yan, kala mo ah.
Pero masarap. Maganda yung ganito.
<laughs> Ganito lang.
Oh, healthy tayo.
<laughs> Baka manibago sila.
<laughs>
<laughs> Sarap. Isang bitaw pa ako, Chef Boy.
Naubos natin kanin ah.
Oh, kumapit yung ano. Oo nga, naubos ah.
Kailangan to laging mainit lang talaga, no?
Nakababad sa uling.
Kaya nga pala, may pa, ano, shout out kay Waldi Japan.
Ayun.
Waldi Japan, oh.
YG in Japan.
Waldi in Japan. Shout out sa iyo, Lakay Noy. Pero sa Tips Squad, ano na natin siya, matagal na natin siya subscriber eh.
Oh, ayun si YG. Bale, nag-vlog din niya mga lakay no. Check nyo yung ano niya sa YouTube, YG in Japan. Kumakain din siya, masarap kumain yan. Yung talaga matatakam ka sa kanya.
Syempre, supportan niyo rin si Egoy Palaboy sa content niya, di ba?
Yo. Nga pala Kuya Boy, naka 5K na ako.
Oh, congrats!
Salamat sa mga sumuporta po.
Aga.
<laughs>
<laughs> Konti-unti din yan.
Konti-konti lang, tiyagaan lang, tiyagaan. Salamat po sa mga sumuporta sa Egoy Palaboy, sa mga hindi pa po. Ayan, sabi ko nga po, naka 5K na kami. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan.
At syempre naman, para sa akin naman, nagpapasalamat ko ng malaking salamat sa inyong lahat, mga supporters ko sa Chef Boy TV. Dahil hindi dahil sa inyo, hindi ko mararating itong ano, nakaupuan ko.
Oo.
Siyempre, nakaupuan ko yan. <laughs> Maraming salamat dahil nandiyan kayo na laging sumusuporta sa channel ko.
Oo, grabe yung support nyo.
God bless. Okay, Anoy. Hanggang dito na lang itong content namin. So, kung nagustuhan itong naimas
At Masiramon!
na kaleskes. So,
Ano?
Teka.
<laughs> Ulit, ulit. Second take, second take.
Naninibago ako ah.
<laughs>
<laughs>
Second take, okay.
Ayun mga lakay Noy, kung nagustuhan niyo itong content ko ngayon, please like and subscribe naman para lagi kayong updated to itong
Tutong, tutong. <laughs> Tutong.
hindi tutong.
<laughs> Ulit, ulit.
Tatutong na yung niluluto ko. <laughs>
May nakalimutan ka na naman sa outro mo.
Bakit ba? Kanina,
Kanina nagpa-practice ka dun, narinig kita.
kuha ko kanina, di ba?
Oo.
Pero bakit kaya?
O kaya nga, isang cheers nga muna. Isang salud.
Oh, hindi naman alak to. Bakit kaya?
Kaya nga eh. Okay, muli mo yung outro mo.
Ay, malaki Noy, kung nagustuhan nyo itong as masira mo na kaleskes ng Pangasinan, please, huwag niyo rin po kalimutan mag-subscribe para updated kayo sa mga content ko.
Naimas!
Ako si Chef Boy TV at your service. Hanggang sa muli.
Kita kits!
Kita-kits!